Boss, magkano ang presyo ng iyong baka?
Patong sa 85.
Ito naman ganito ang kalaki ay patong sa 85,000. Ayan. At ito naman ang kanyang hulihan. Sir, pwede po sir malaman ang presyo?
Sige.
Magkano po ang Ang presyo naman ito ay 46,500.
46,500.
Ano po sir ito? Inahin o dumalaga?
Dumalaga.
Ayan, dumalaga pa pala ito kay sir. At ito naman ang hulihan. Ayan.
Okay, ito bossing, baka maarisin nyo. Baka maarisin nyo rin, bossing. Pwede dalawa.
Sir, magkano po ang presyo sir? Dalawa po sir. Ito naman kay sir ay ano, ito patabain itong kay sir. Mahigit sa 100 itong dalawa. Ang maganda itong patabain, oh. Maganda ang kanyang hulihan. Medyo matagal-tagal ito. Alagaan nila itong mga pagka ganitong medyo payat pa, ay mga pinakamatagal mga 6 months. Yan. Saka ito gaganda. Pang-abot na ito. Dahil pagka yung kagaya ng mga ibang mga may katawan na yung medyo mataba, yun ang sinasabi mga 3 months to 4. Ito ay abuti pa ng mga 6 months. Bago humulog ang pangangatawan nito. Sir, pwede po sir malaman ang presyo?
20.
20. Yan. Ito naman ay 20,000 ang presyo nito. Ayan. Dumalaga ito, patabain.
Kaya nga bata ba? Sabi ni talaga, isang araw pa.
Tayo, magkano po ang presyo ng inyong baka?
Ano po diba?
Ang presyo naman nito kay tatay ay 65,000. Ayan.
Binibigay ko lang ito yung
Ayan, ito. Sir. Sir, pwede pong malaman ang presyo?
85.
Partida po, sir, yun?
70.
Ito naman dalawa isa, 70,000 na po, sir, yung dalawa, no? Ayan. Ito naman isa ay 85,000. Itong isang malaki na itong maganda. Ayan. Sir. Yan, napakatalaw nitong isang ito. Sir, pwede sir malaman ang presyo niya? Ay, oo. Ang presyo daw naman tumatalaw nito ay mahigit sa 90,000. Ayan.
Nasa 85 ang pag-usapan. Patong sa 85.
Ayan, kay sir, ay patong sa 95,000 naman ito kay sir. Ayan. Ganda. Yun. Kay sir. Ayan. Ito naman daw ay patong sa 65,000 ang bawat isa na ito. Boss, pwedeng malaman ang presyo niya? Pwede, magkano ang presyo?
Bababawi sa 7 po.
Bawas naman sa 70,000. Ayan. Magandang klase, ano? Lemery, Batangas. Lemery. Ayan, kaya pala magaganda. Ayan, kaya pala magaganda, oh. Malaki ang tahinga nila, oh.
Malaking baka, no? Bata pa, no?
Mabilis lang ito lumaki.
Ayan.
Alagaan talaga. Kapal pa.
Kalaw pati, oh. Saka pati mabait na baka, kaya ito maganda ito. Hindi mahirapan ng kahit bata ang magulang. Ayan. Boss, magkano ang presyo ng iyong baka?
75.
Ah, 75. Ayan. Ito naman, ang presyo naman ito ay 75,000. Ayan. Mga kapalang balat niyan, luwag. Tama-tama itong mga alagain. Yan ay presyo pa lang naman, mababawasan pa. Ayan, kay sir. Patong. Ayan, kay sir. Ayan, mura na nga hinihingi ni sir. Ayan. Patong sa 60,000 ang presyo. Ayan. At ito naman ang hulihan. Ayan, luwag ng balat.
Kaya magpato sa ano? Kahit magkano? 2.5, isa lang din naman. 75 na lang pa.
Ayan.
Pato sa ano pa, kung ano? Sa sarap ang halaga.
Sir, pwede po sir malaman ang presyo? Pwede po malaman ang
Pato sa 80, pataw.
yung ganito namang klase at ganito kalaki ay patong sa 80,000.
Maganda klase, baka Calatagan yan. Oo.
Ayan, malalaki ang baka, oh.
Ang gaganda.
Mga bata pa po sir, ano? Bata pa ito.
Wala pang mga bukas yan.
Ayan.
Wala pang kabukas-bukas.
Ayan. Wala pang kabawas-bawas ang ngipin. Ayan. At ito naman ang hulihan. Ayan. Boss, pwedeng malaman ang presyo? Ayan. Ang presyo naman ito ay 46,500. Ayan. Laki na. Patabain. Hindi lang natin maikutan dito sa may hulihan at gawa ng kung dito. Sikip, hindi tayo makabuelo. Ah, boss, pwedeng malaman ang presyo?
Ha? Patong sa 40.
Ah, ito na patong naman sa 40,000. Ayan. Magandang ano, no? Patabain na, no? Ayan.
Kakakari lang sa kuwari.
Oh, yan.
Pitumpo.
Ito namang isang daw ito, itong malapad na ito ay mahigit sa ay 70,000 ano.
Wow. Yan, yan.
Ayan.
Ito tayo, galing map. Para makita.
Ang mga malaki na ano, maganda.
Oo.
Boss, magkano ang presyo na itong baka mo?
Mahigit 45.
Ito naman ay mahigit sa 45,000. Ba, ito yung malaki na kung mahigit sa 45,000, maganda itong pang fattening oh. Ayan. Mura na ito. Ganda oh. Ayan. Ayan, boss. Sir.